Tingnan niyo naman yung mukhang yan. Parang ang bait-bait. <laughs> Parang ang bait-bait ng batang ire. Ha? Ganda na niya, no? Oh, parang leon na. Babaeng leon, lioness. Kasi walang ano eh. Walang buhok sa ulo. Parang lioness. Oo, huwag ka na tumayo. Kinukuha lang kita ng habang nakahiga. <laughs> Yan. Pogi, no? <laughs> Sige lang, higa ka lang dyan. Relax, relax ka lang. Ganda ng panahon ngayon, no? Gabi na at buong maghapon, hindi maaraw. Ano? Yan, chill-chill lang si Sol dito. At si Logan naman nandun sa kanyang taguan sa ilalim. Yun, oh. Tatago siya, oh. Ano? Para talagang leon na siya, no? Pati yung kulay niya, oh. Pogi. Kapogi naman itong batang ito. Good boy, Sol.